Good morning mga kabalitang Ilocos. Sa biyaheng norte po tayo. Ating uh, pasyalin ang uh, bayan ng Pagudpod uh, kung saan uh, makulimlim ang panahon ngayon. Dito naman sa bayan ng Pasuquin, kitang-kita po basang-basa yung uh, kalsada dahil kanina lang po ay uh, umulan. Makikita sa ating video, makulimlim ang panahon ngayon. Kaya't uh, maganda sa mga nangangampanya dahil hindi masyadong uh, mainit. Kaya't uh, kahit papano ay napawi ang malinsangang panahon. Sa ngayon, narito po tayo sa mga barangay Davila. Dito po yung ano, uh, pilgrimage site ni uh, Padre uh, Pio. Ito po yung uh, bagong simbahan na ginagawa nila at uh, kaumpisa pa lang kanyang konstruksyon. Kitang-kita sa mga kalsadahan po dito sa Ilocos Norte na malawak, talagang uh, ang ganda-ganda ng mga kalsada dito sa probinsya ng Ilocos uh, Norte. Ito naman po yung mga bilihan ng isda na sa ngayon ay uh, kakaunti raw yung kanilang huli uh, dahil uh, sa sama ng uh, panahon. Dito po yung nakilera yung mga nagtinda ng mga iba't ibang klase ng isda, fresh uh, isda na galing mismo sa dagat ng Pasuquin, Ilocos Norte. Sa ngayon, mga kabalitang Ilocos, ay umaambon uh, dito sa bayan ng uh, Pasuquin, kaya uh, magandang weather uh, sa mga nagbabalak mag-travel ngayong uh, Martes sa Santo. So sa ngayon ay bihira lang yung mga sasakyan na ating uh, nadadaanan at ating nakasalubong galing sa norte. So sa ngayon, ang Provincial Police Office ay nakantabay na uh, sa mga kalsadahan. Meron po silang mga sumbak. Nakantabay na rin yung mga first responder just in case na may mga aksidente uh, sa mga kalsada. So sa norte, sa ngayon ay uh, umaambon dahil uh, ano, sama ng panahon. Kaya't uh, masaya yung mga nangangampanya dahil hindi gaanong malinsangan ang uh, panahon. So mamaya, puntahan po natin ang bayan ng Pagudpod para kumustahin ang lagay ng mga beachgoer ngayong Martes Santo. And ito muna ang ating update mula sa lalawigan ng Ilocos Norte para sa Balitang Ilocos News Online.